Sa gitna ng kanilang abalang schedule, usap-usapan na di umano'y si Paulo Avelino ay nakiswimming sa bahay ni Kim Chiu kamakailan. Ayon sa ilang sources, nag-relax at nag-enjoy ang dalawa sa kanilang moment together. Hindi maikakaila na kilig ang naramdaman ng kanilang mga fans nang mabalitaan na magkasama sina Paulo at Kim. Ayon sa mga lumabas na balita, di umano'y nagswimming ang dalawa sa pool ni Kim Chiu at pagkatapos ay nanood pa ng movie sa bahay nito. Bagamat sweet ang kanilang naging bonding, mahalagang tandaan na hindi pa kumpirmado ang mga balitang ito. Wala pang opisyal na pahayag mula kina Paulo at Kim patungkol sa nasabing event. Gayunpaman, patuloy na umaasa ang kanilang mga tagahanga na may katotohanan ang mga ito at mas makikita pa silang magkasama sa hinaharap. Anuman ang katotohanan, naging masaya ang mga fans sa ideya na nagkaroon ng pagkakataon ang kanilang mga iniidolo na mag-relax at mag-enjoy ng magkasama. Patuloy tayong mag-aabang ng mga susunod na updates mula sa kanila.